Annie!
Yes.
Where are we going?
Manunundo ng mga boss.
Boss? <laughs> Ano tayo mga ano?
Mga PA.
<laughs> Hello! So, ayusin natin tong room na ito. Kasi magkakaroon kami ng guest next week. Ayan. Hopefully, mag-enjoy sila dito. Maging safe ang aming mga... At matuloy ang aming mga flans. Kasi flans. <laughs> Mga plans, syempre, weather din. Tapos, ayun. Mostly weather lang naman yung concern namin. Grabe dito. Napansin ko, sobrang foggy. So, ayun, sobrang ang hirap-hirap makita yung daan pa nagda-drive. So, hopefully, maging maayos ang aming little getaway. Punta kami ng Seattle. Hopefully, makapunta na kami ng Portland. Pero not sure kasi saglit lang yung stay dito ng guests namin. So, yung best friend ni Hunnie darating tsaka yung wife niya. Ayan, so, let's transform this room. So, ngayon, ano lang to, ayan, pakita ko, wait lang. Ayan, so itong guest room namin, for now, naging parang gym namin siya ni Hunnie. Ayan, kasi itong apartment is 2 bedrooms. So, yung isa ginawa naming gym room pansamantala. Pero alam naman namin na we have to set this up as a guest room kasi syempre, pag pumunta rin yung parents ni Hunnie dito or kung meron kami bibisita, kailangan namin din siyang iset up. So, itong treadmill, keep namin siya dito sa side. Tapos, itong kanyang boxing keme-keme, lilipat namin sa bedroom namin. Tapos yun, set up na lang namin siya. Okay, yan yung kanyang before. Ayan. Hopefully, maging maayos para maging comfortable naman ang ating guests. See you later! Lagay tayo nito.
Ayan, tapos hintay lang tayo ng 15 minutes. Vacuum natin. Kasi lilipat natin yung treadmill dito. Ayan. Tapos maglalagay din tayo ng air freshener. Itong Glade. Kasi dahil nga ginawa namin siyang gym, parang meron siyang goma na ano, ang amoy siguro ng treadmill. Yan. Para mababad na yung amoy. Okay, lagyan ulit natin bago natin i-vacuum. Para mawala yung amoy parang goma. Sa mga ano siguro. Sa treadmill, sa mga weights. Ayan. Tapos 15 minutes, vacuum na.
Ito yung mattress na binili namin sa Amazon. Nako, sana umangat siya. Wala akong nakikitang signs pero hopefully. Sabi naman kasi parang 24 to 48 hours daw bago siya umangat ng todo. Ayan. So, lapit na. Matapos ang room.
Okay, this is the guest room.
<laughs> Guest room.
Parang, amoy ano na siya ni.
Ano?
Amoy na siya ng yung ano nila. Be our guest.
Welcome! <laughs>
Kasi naman magiging guest namin dito, be our guest.
Achoy, be our guest. Pinantay niya pa talaga.
Mga paandar ni Miss Gretchen Fajardo.
<laughs> Enjoy your stay!
Ah, bakit dito ba ako matutulog?
<laughs>
Pag nag-away tayo dyan.
No. 1, 2, 3!
Ah, sarap, honey. Mas matigas.
Talaga?
Sarap.
<laughs> Pati na smile.
I like it.
Isa pa? <laughs>
It's beginning to look a lot like Christmas.
Wow, laki naman ang headboard mo, please.
Uy, di masakit! Teka lang, usog pa ako.
Ate?
Ay, di masakit? <laughs> Tsaka pinakamaganda yun.
Saan? Ang kanyang inspirasyon. <laughs>
Dagdagan. Dagdagan, please!
Pagising mo ni, tapos nakita mo yung mga shoes.
Wow, super nice.
<laughs> Ikaw na. Toothbrush na ako.
Tapos ka na eh.
Ani!
Yes.
Where are we going?
Manunundo ng mga boss.
Boss?
Tapos, mga PA.
Ano tayo mga ano? <laughs>
Our Father who art in heaven.
Let's go!
Let's go, man!
Let's go sa airport!
First
First time na magsusundo.
house guests ng The Hunnies.
Yes! Sana mag-enjoy sila, makapagpahinga, makakain ng masarap na food.
Makakain ng tilapia. Unang pagkain, tilapia! Filipino, man!
<laughs> Sobrang special naman ng ano natin, Hunnie, ihain natin.
Oo naman!
Relax!
Tilaps!
Ayan. See you later. Papakita namin yung aming guest. Best friend ni Hunnie tsaka yung wife niya. Best friend mo ni for ano, how many years?
I'd say 20, maybe 20 or 21.
Sobrang tagal.
I don't know.
20 plus years na, no?
Kasi high school eh.
Oo. See you later! Drive muna si Hunnie.
Nag-aalaman ng edad.
<laughs> We're here!
Arrival.
Arrivals!
Can I test me?
Wow, kung makabukas naman ako.
8 na ba to?
Ayun sila, oh. Nakita mo na? Asan?
Tawagan mo.
Eh, Nani. Ay, naunahan ka tuloy.
Ayun na siya eh. <laughs>
Hello! Hi!
Ha?
Likod daw ni Hi!
Hi!